Papel. Hindi lang dahil may anak kayo, kundi ngayon, pinagsama kayo dahil sa Diyos at dahil sa pagmamahal ng ating Panginoon. Amen ba? Ganon din po sa magulang at anak. Hindi lang dahil sa physical o biological relationship nyo, kundi kayo naka, ngayon nakakilala kayo sa Panginoon, pinagsasama kayo dahil sa inyong dahil sa inyong Diyos. Ganon din po sa mga magkakapatid. Hindi lang kayo magkapatid sa laman, kundi magkapatid kayo sa dugo ng ating Panginoong Kristo. Basahin natin to, no? The blood of Christ is thicker than water or any blood. Now, the blood of Christ is thicker than water or any blood. Because it is the blood of Christ shed on the cross to restore our relationship with God.